Advice, tips, and ideas, ano. Iyan ang maibahagi natin sa video ito. Simulan natin sa paghawak ng clipper guide, ano. Kailangan sapuhin natin yung pinakailalim, masikip man o maluwag yung ating clipper guide, ano. Mas mainam po na sigurado upang hindi malaglag, ano. At kapag po kasi yan ay nalaglag, kalbo ang aabutin. Kailangan nating laging maingat sa ating mga gagawin, ano, upang masigurado nating hindi magkakaroon ng aberya yung ating hairstyle. Dito sa ating hair tattoo na gagawin, inumpisahan natin yan sa number 3 na clipper guide. And then sinero natin yung pinakailalim para malinis kaagad. Gumamit tayo ng number 1. Ayan. Pinaikutan natin ang number 1, oh, para kapag tayo ay naglagay ng hairline, eh, pangitan na agad, ano. Ito naman kanyang hairline tattoo ay kagustuhan naman niya. At syempre, na kanyang lolo. Eh, spoiled to eh, spoiled eh. <laughs> Kaya naman ikinasa na yung nagustuhang hair tattoo, ano. Reminds ko lang po yung ating mga advice, ano. Unang-unang advice natin, laging maingat yung ating gagawin. And then yung tips naman natin, hawakan natin yung ating clipper guide sa ilalim pagka tayo gagamit. Pagkatapos po natin bakatin ng detailer yung ating hair tattoo, eh saka na natin ahitan para mas malinaw at klarong-klaro yung resulta, no? Pagkatapos niyan, focus naman tayo dito. Ito yung kailangan nating linisin, ano, para mas pino yung resulta. Sa pagpipino naman, ano, ang ginagamit natin dyan, yung 0.5. Tapos tatanggalin natin yung 0.5, 0 close, 0 open, lalaruin lang natin para mas makuha natin, ano, yung maliliit na buhok. Ayun, oh. Ulit-ulitin lang natin hanggang sa makuha natin, ano. Ayun, hanggat may natitira, huwag natin tigilan para mas maganda yung resulta. Mga ilan-ilang tips, ano, na nagmula naman dito sa inyong Kuya Teds. Yun naman ang ating layunin sa paggawa ng mga video katulad nito, ano. Magbigay ng kahit kaunting idea man lang, ano, na pwede makatulong din sa iba. Sa ibabaw naman guys, ano, ayan, gumamit tayo ng malaking suklay. Napakalaki ng mga ngipin niyan para yung mga, lalo kapag ganitong kulot, ay baliwala laang. Kung tayo po ay gagamit ng maliit na suklay, nako, mahihirapan ho. Baka humabali pa. Kaya mas mainam, meron tayong malaking suklay. Sa iba naman po, ano, yung mga eksperto sa mga daliri ang ginagamit yan. Dinadakot laang yan ay sabay gugupitin, eh, yari na nga naman eh. Eh dito sa akin, ay hindi naman ako sanay gumamit ng mga ganong estilo, ano. Kaya bumili ako ng malaking suklay. At yun ang ating ginamit. Ay, talaga naman sakop na sakop eh. Kahit hanggang isagad mo pa hanggang ilalim.
Ayun, nilagyan natin ng ipit. Lalagyan natin ng devil's cut to eh. Eh, parang kinilig eh. <laughs> Kita naman sa kanyang reaksyon, ano? Sa paglalagay ng devil's cut, ano? Kailangan natin ng dobleng sipat, ano? Para makita natin pantay yung kanyang devil's cut. Ultimo mga lolo eh, napapasipat eh. Oh, sipat na sipat yan. Ay talaga. Eh, ay sus. Walang kalugi-lugi. Iyan, ang proud lolo, ano? Very supportive yan eh. Oh. Patapos na tayo guys, ano? Lagyan lang natin ng wax. Ayan, kawag-kawagin. Ayusin lang natin. Eh, napa-thumbs up naman ang lolo eh. Bago tayo matapos, salamat muna sa ating mga followers, ano? Salamat sa inyong mga suporta. Pagpag eh, ala, ay ari na resulta. Thank you for watching. Bye-bye.